Hello everyone! Naisip ko pong lutuin ang almusal namin kanina ay yung may masustansya po, hindi lang po hotdog, hindi lang po itlog lang. Para pong may masustansyang makain ng ating mga anak kasi wala naman po tayong ibang iniisip pag nagluluto tayo kundi number one para sa ating mga anak. Kung may mga anak po tayo, parang kung para saan po yung ating niluluto, kung may vitamins ba yan, may makukuha po ba na magandang maidulot sa ating katawan. At saka hindi naman po laging lutuin ang hotdog na hotdog lang, itlog. Kahapon kasi itlog torta ang niluluto ko. So, piniprito ko na yung hotdog, luto na po yun at nag-crack ako ng itlog. 4 na piraso po yan. At saka naglagay ako ng asin at saka pamintang pino. At saka may gulay akong nilalagay. Ang nilalagay ko po dyan is yung alugbati sa harapan ng bahay namin. In-slice ko po yan at hinugasan ko na po yan. At saka may basil din po yan, yung mabangong dahon na hinahalo natin po sa probinsya. Nakarelate nito yung mga taga-probinsya, yung may pwede na siya ihalo sa tinola kahit lagyan na ng tawag sa amin sa probinsya, sanib. Pero ang English niyan, basil. Hindi ko alam sa Tagalog eh. So, ayan, luto, luto na yung hotdog at saka hinalo ko na po dyan. Tapos, ayan, sinimot ko pa kay sayang. Tsaka hinalo-halo kong maigi ang aking lulutuin parang mapantay po ang lasa niyan. Kunti lang asin ang nilagay ko kasi malasa naman po ang hotdog. Ganyan po ang ginagawang way ko parang sa pagluto kasi parang may benepisyo po yung kinakain natin araw-araw, lalo na po sa ating mga anak. Kasi po, okay lang naman po kumain tayo ng hotdog yung mga anak natin, pero hindi po lagi-lagi kasi masama po yan. Hindi naman po lagi natin pakainin ng mga frozen product lang yung mga anak natin para lang po Kasi gusto nila, hindi po natin sila ang papipiliin, tayo po. Na-share ko lang po to. Sana wala pong magagalit sa akin. Yan lang po kasi ang opinion ko at na-share ko. Kasi para sa akin, tayo ang masusunod bilang magulang. At tayo na lang gumawa ng twist kung paano natin sila mapapakain ng gulay. Katulad ng mga hindi kumakain ng gulay. Ganyan po ang gawin. Ganyan ang ginagawa ko po para sa kanila. Kasi minsan ayaw nila, lalo na yung alugbate, ayaw nila lalo na pag hinahalo sa gulay kasi madulas-dulas. Kaya nga hinalo ko po dyan, pero promise talagang kung matry nyo yan, talagang hindi mo malalasahan yung alugbate. Talagang nawawala yung lasa ng alugbate. Basta masarap siya. Mabango kasi maraming basil ang nilalagay ko. Marami po kasi akong tanim dito. Umpisa po nang binigyan ako doon sa pinsan ko ng isang puno lang niyan o isang napadami ko po at saka binigyan nila ako ng buto. Napadami ko po dito sa balde at saka sa plastic na galon ko. Kaya ang ginagawa ko tuwing luto ko, talagang sagana ako sa basil. Masarap din po yan ihalo sa ano. At yan lang po, luto na. Let's